Masayang inanunsyo ni Yasmien Kurdi at ng kanyang pamilya ang pangalawang pagbubuntis ng aktres. Sa Instagram, opisyal na ginawa ni Yasmien at ng kanyang pilot husband na si Ray Soldevilla ang anunsyo noong November 20, kasama ang mga larawang kuha ng Nice Print Photo. Nag-post siya ng magandang larawan ng pamilya kasama ang kanilang fur baby, na nakasuot ng mga kamiseta na may mga print na tumutukoy sa pinakabagong karagdagan sa kanilang pamilya. Todong ngiti ang mag-asawa habang ipinakita ang sonogram at pregnancy test. Mayroon ding larawan ni Ayesha na may mga salitang "Big Sister" at "Only Child" sa kanyang puting kamiseta. Ang huli ay naka-cross out. Ang isa pang larawan ay nagtatampok kay Ray, ang kanyang kamiseta na tumutukoy, "Player 2 Joining" sa kanyang paparating na mga laro sa PlayStation. Samantala, ang kamiseta ni Yasmien ay nagpapahiwatig ng "Coming soon in 2024. We've been keeping a little secret for a while #baby number 2 this 2024. The third dragon in the family," caption niya sa post. Binigyang diin ni Yasmien na ang kanyang pangalawang anak ay isisilang din sa ilalim ng Year of the Dragon, katulad nila ng kanyang unang anak na si Ayesha. Sa caption, isinulat ng Kapuso star ang petsa ng kanyang kapanganakan at ni Ayesha. "Can't wait to see you next year #MyBabyDragon #NewBlessing #Happy2024 #YearOfTheDragon2024," dagdag pa niya. Sina Yasmien at Ray ay nagpakasal noong January 2012 at winelcome si Ayesha noong Nobyembre ng parehong taon. Sa comment section, binati sila ng fans at fellow celebrities.